Si Mao ay parang nababaliw na dahil sa nakitang ice cubes sa harapan niya. Sinabi niya rin na malamang marami pa silang pwede makuha sa kwarto ni Su Chen. Kaya naman sinabi niyang tapusin na nila si Su Chen. Nang makalapit si Mao bigla siyang naging statwa dahil sa mahabang baril ni Su Chen. Humagikhik naman si Gao Qiang sa ginawa ni Su Chen. Sinabi niya na wag niya napansinin si Mao dahil medyo nababaliw na ito sa init ng panahon. Tinanong niya kung ano nga ba ang offer na sasabihin ni Su Chen sa kanya. Ang dalawa ay nagsimula ng magmukbang ng ice cubes. Lumalabas na si Gao Qiang ay pumayag sa kasunduan nila ni Su Chen. Pinag-usapan nilang dalawa na pumayag na muna sila sa gusto ni Su Chen. Dahil kapag nagkaroon sila ng tsansa tatapusin nila ito. Mula sa kawalan lumitaw naman si Mister Son. Nakita niya si Gao Qiang na magmumukbang ng ice cubes. Kaya naman sinipa niya ito at sinabing, hindi man lang kayo magbigay. Mga anak kayo ni Enteng. Pinagpatuloy niyang pinagsisipa si Gao Qiang. Binantaan niya ito na patay na siya kapag nagtago ulit sila ng pwedeng mukbangin. Si Gao Qiang ay nag-ala demonyo dahil sa pagtrato sa kanya ni Mister Son. Nakuha niya na ang merienda nila Gao Qiang na ice cubes. Nag-i-enjoy siya dahil lasang ice daw ito sa McDo. Napansin niya din si Duanya sa isang sulok. Iniisip ni Mister Son na bakit kaya hindi pa rin nagtatanggal ng damit si Duanya. Si Mister Son ay hinawakan si Duanya at hinihila. Sinabi niyang dahil sa lamig ng ice cubes na kinain niya gusto niya magpainit. Kung gusto mo magpainit, papainitin ko ulo mo. Sabay sampal niya kay Mister Son. Ang pagkamanyakol ni Mister Son ay lumabas, kaya naman binalak niyang gahasahin si Duanya sa public place. Galit na galit si Duanya sa ginawa ni Manyakol na panot. Sinabi ni Mister Son na kung hindi niya tatanggalin ang damit niya, pupwersahin niya ito tanggalin sa kanya. Mula sa likod ni siya gilid ang buhok. May nagbabadyang panganib na nakaabang. Sinabi netong tumigil na siya. Lumingon si Mister Son at pinagbubulyawan si Gao Qiang. Dahil napuno na si Gao Qiang, tinusok niya na ito sa invisible na neknek ni Mister Son. Habang bagsak si Mister Son, sinabi ni Gao Qiang na tama si Su Chen, nagkakagulo na ang mundo at wala nang rason para maawa sa katulad mo. Si Gao Qiang ay sinabi na siya na mamumuno sa lahat. Kung gusto umalis ng iba papuntang rescue point sila na bahala, sambit ni Gao Qiang. Mula sa itaas pinapanood naman ni Su Chen ang mga nangyayaring eksena. Iniisip niya na sana naman humarap si Duanya sa kanya. Mukhang epektibo ang mga sinabi ko kay Gao Qiang, sabi ni Su Chen. Ang bangkay ni Mister Sun ay nilagay na din sa labas upang hindi mangamoy sa loob ng hotel.
Sa isang kwarto, nagmamakaawa ang magkaibigan at sinabing gagawin nila lahat para sa taong nasa harap nila. Ito pala ay si Gao Qiang na umiinom ng tubig mula sa natunaw na ice cubes. Dahil sa mga sinabi ng magkaibigan, binigyan sila ng tubig. Tinanong ni Mao kung pupunta ba silang rescue point. Pinaliwanag ni Gao Qiang na masyadong malayo ang rescue point. Walang kasiguraduhan na makakaabot sila ng buhay doon. Ang magkaibigan naman ay nag-agawan sa tubig na binigay sa kanila. Ang dalawa ay natingin sa magkaibigan, at sinasabing kailangan nila mag-iwan ng iba upang maging pagkain. Dahil wala na silang natitirang pagkain, plano nila kumain ng laman ng tao. Ang oras ay sumapit na ng twelve A M. Maraming tao na ang nakahanda para pumunta sa rescue point. Kasama na dun ang magkaibigan. Pinag-uusapan nila na kakain sila ng madami kapag nakarating na sila sa rescue point. Si Mao naman ay pinigilan ang pag-alis ng magkaibigan. Sinabi nitong binigyan sila ng inumin kanina. Pinaalala ni Mao ang sinabi ni Jiang Xiaoqian na gagawin niya ang lahat. Kaya naman nagpasya si Mao na makipaglaro ng bahay-bahayan kay Jiang Xiaoqian. Ang mga tao ay naglakas loob. Nasuongin ang matindig init sa labas. Dahil ang lahat ng natitirang pagkain at inumin ay inangkin na ni Gao Qiang. Iniisip ng lalaki na mas magandang subukan pumunta sa rescue point kesa naman manatili sa hotel at mamatay sa gutom. Ang mga tao ay hindi inaakala na sobrang init talaga sa labas. Kahit na may nakataling kahoy na tabla sa mga sapatos nila, ramdam pa din nila na napapaso sila. Sa kalagitnaan ng biyahe nila, may nadapang matandang babae. Dahil sa init ng konkreto na mas mainit pa sa sizzling plate. Nasisling agad ang matanda. Nadikit ang mga balat nito kaya naman wala na siyang nagawa. Sa kalagitnaan ng pagtakbo nila, marami na ang mga nanghina at hindi na kinaya ang init. Kaya naman ang mga ito ay natumba na. Ang karamihan sa kanila ay hindi na tinulungan ang mga mahal nila sa buhay na bumagsak na. Dahil nakapokus ang isa't isa sa sarili nilang kaligtasan. Ang bangkay ni Mister Son at Wang Dai ay namumula na dahil sa sobrang init ng panahon. Ngunit ilang saglit pa, biglang bumukas ang mga mata nito. Si Su Chen ay naalala na isa din siya sa mga tumakbo noon papuntang rescue point. Hindi niya na matandaan ang bilang ng mga nabawian ng buhay, ngunit sigurado siyang sobrang dami ang namatay noong araw na yon. Sa ibaba ng hotel naman, sinasabi ni Jiang Xiaoqian na may kwarto naman bakit hindi sila doon pumunta. O doon na lang para ka namang aso kung dito natin gagawin, sabi ni Lina. Tumawa naman si Mao at sinabing sila na lang ang tao doon, at wala namang multo para matakot at mahiya pa sila. Speaking of multo, may bumasag sa salamin ng hotel. Ang dalawang bigatin na muling nabuhay ay parang lechon na naglalakad pulang-pula. Sila ay natatakot na dahil inaakala nilang zombie na ang mga ito.
Si Wang Haoyu ay sinabing magiging zombie ba sila kung makakagat sila. Kung gusto mo malaman, subukan mo, sabay sakal kay Wang Haoyu. Ang katawan ni Haoyu ay nadikit sa halimaw. Nagsisisigaw si Haoyu dahil sa pagkapaso sa sobrang init na katawan ng halimaw. Ang dalawa ay ramdam ang init na nanggagaling sa mga halimaw. Si Su Chen ay naglalakad palapit. Tumabi-tabi kayo, baka matanggal ulo nyo, sabi ni Su Chen. Balak niya kalabanin mag-isa ang dalawang bigatin na halimaw sa harapan niya. Nababaliw na yata siya, sabi ni Mao. Hayaan mong patayin niya ang mga halimaw, kapag nagawa niya yun isusunod natin siya, sagot ni Gao Qiang. Ang mga bangkay na nababad sa araw ay nagmumutate. Hindi sila zombie, at wala din silang kakayahang makapakalat ng virus. Si Su Chen ay tinatawag ang mga halimaw na ito bilang draw demons. Si Su Chen ay handa na tapusin ang dalawang halimaw. Ngunit ang halimaw na Mister Sun ay nakatingin sa ibang lugar. Sinabi ni Su Chen na mayroong natitirang alaala ang mga ito sa nakaraan nilang buhay kapag nagmumutate sila bilang halimaw. Ang halimaw na Mister Sun ay sumugod kay Gao Qiang. Ito ay galit na galit sumugod dahil naalala nito na si Gao Qiang ang pumatay sa kanya. Malamang nagalit din ang halimaw na si Wang Hai kay Su Chen. Dahil si Su Chen ang tumapos ng buhay niya. Naiwasan ni Su Chen ang atake. Habang pasugod, sinabi ni Su Chen na sa kanya na ang oportunidad na dapat kay Gao Qiang. Ang pasugod na Mister Sun na halimaw kanila Gao Qiang ay handa na tapusin ni Su Chen. Nahiwa niya si Mister Sun sa dalawa. Mula sa hiwa may lumabas na gemstone. Ngunit si Wang Dai ay kumikilos pa din pasugod kay Su Chen. Sinalo naman ni Su Chen ang gemstone at sinabing nasa kanya na ang kalakasan na dapat kay Gao Qiang. Ang paa ni Su Chen ay nagsimulang tumalon. Mula sa pagtalon niya ng mataas, sinipa niya si Wang Dai papunta kanila Gao Qiang. Sinabihan ni Su Chen sila Gao Qiang na mag-enjoy sila sa pakikipaglaban. Nainis naman si Gao Qiang sa ginawa ni Su Chen. Si Hao Yu na walang malay ay muling pinulot ni Gao Qiang. Ito ay ginawa niyang panangga laban sa kanyang kuya Wang Hai na halimaw. Binato niya na si Wang Haoyu. Kasabay nun nagbato din siya ng bote ng tubig dito. Ito ay si Su Chen na naglalagay ng alak sa baso kasama ang crystal nuclei na nakuha niya. Sinabi niya din na ang crystal nuclei na nakuha niya ay mahirap hagilapin sa mga halimaw. Iniisip niyang isang porsyento lamang ang tyansa para makakuha ng crystal nuclei sa mga halimaw. Si Su Chen ay nilagok na ito kasama ang crystal nuclei. Ang mga mata ni Su Chen ay naging malahalimaw. Sa pamamagitan ng ginawa ni Su Chen, makukuha niya na ang tinataglay na kapangyarihan ng crystal nuclei. Sa init na tinataglay ng crystal nuclei napunit ang kasuotan ni Su Chen. Siya ay sumisigaw na para bang nagsusuper saiyan. Hanggang siya ay matumba na lang sa sahig at nanghihina. Ang eksena ay nalipat sa ibaba ng hotel.
Sila Gao Qiang ay ginamit ang mga natitira nilang tubig para tapusin ang halimaw. Si Lina naman ay nahuli ni Mao na gusto umalis ng building. Sinabi ni Lina na wala na silang tubig. Kaya naman imposible na para makatagal at mabuhay pa sa hotel. Siya ay may gusto sabihin na sekreto. Kapalit nun ay gusto niya na makaalis sa building at pumunta sa rescue point. Tinakot ni Mao ito at pinilit na sabihin kaagad ang gusto niya sabihin. Sinabi ni Lina na si Jiang Xiaoqian ay girlfriend ni Su Chen. Sinabi niya na pwede nila gamitin si Jiang Xiaoqian na hostage laban kay Su Chen. Kinatuwa ni Mao ang nalaman. Ngunit si Jiang Xiaoqian ay nanggagalaiti na sa galit. Si Jiang Xiaoqian ay sinabing makikipagtulungan para mapatay nila si Su Chen. Ngunit nagugutom na siya at gusto niya na muna kumain ng karne. Baliw ka ba, wala na tayong natitirang karne sa fridge, sabi ni Mao. Kung gusto mo yung hotdog ko na lang, sabi naman ni Gao Qiang. Ngunit bigla niyang binigay ang kutsilyo kay Jiang Xiaoqian. Habang hawak naman ng dalawang lalaki si Lina. Si Jiang Xiaoqian ay nagulat sa gustong mangyari ni Gao Qiang. Si Jiang Xiaoqian ay lumingon kay Lina. Siya ay may nakakatakot na tingin kay Lina. Kaya naman kinabahan na si Lina. Napagtanto niya na ang balak nilang gawin sa kanya. Dahil sa ginawang pagtraidor ni Lina kay Jiang Xiaoqian kanina. Ang inaabot na kutsilyo sa kanya ay kinuha niya na. At ngayon patungo siya kay Lina. Nagmamakaawa ito na wag niya ituloy ang binabalak niya. Pinaalala nito na parang na silang magkapatid. Kaya naman nagmamakaawa siyang itigil niya na ang iniisip niyang gawin. Huwag mong lokohin sarili mo, hindi tayo magkapatid, sabi ng galit na galit na si Jiang Xiaoqian. Ikaw nag-umpisang traidorin ako kaya naman bagay lang sa'yo ito, sambit ni Jiang Xiaoqian. Walang awa niya itong pinagtutusok dahil sa ginawang pagtraidor sa kanya ni Lina. Sila Gao Qiang naman ay gulat na gulat sa nakikita nilang ginagawa ni Jiang Xiaoqian. Siya ay tumatawa dahil sa kanyang ginawa. Habang ang kaibigan niyang trinaydor siya ay humandusay na sa mainit na sahig. Si Jiang Xiaoqian ay nagpapakita ng nakakatakot na mukha. Sinabi niyang pag nabusog na siya sa kakainin niya, aakyat siya upang isunod na rin si Su Chen. Si Gao Qiang ay pinatawag si Duanya upang lutuin ang laman ni Lina. Inutusan naman ni Mao ang mga tauhan nila na hanapin si Duanya. Samantala, si Su Chen ay muling tumirik ang mata. Siya ay biglang nagkaroon ng napakabilis na paggalaw. Nalaman ni Su Chen na ang nakuha niya ay physic type na abilidad.
Nararamdaman niya ding nagkaroon siya ng heat resistance sa katawan niya. Nadagdagan din ang lakas niya ng sobrang taas. Ang malaking bloke ng yelo ay binasag niya na parang baliwala lang sa kanya. Narinig ni Su Chen na may kumatok sa pintuan niya. Mula sa monitor ng C C T V, makikitang ito ay si Duanya. Sa isip ni Duanya, delikado na makasama sila Gao Qiang. Kaya naman nagdesisyon siyang pumunta at makiusap na tumuloy sa kwarto ni Su Chen. Iniisip niya ding marami siyang pwede maitulong kay Su Chen, dahil hindi lang siya basta head chef. Dahil isa din siyang napakahusay na surgeon. Ang pintuan ay binuksan ni Su Chen, kahit hubad siya dahil alam niyang si Duanya ang nasa labas ng pinto. Gusto niya ito pakitaan ng malaking jumbo hotdog dahil nakapag-upgrade na siya gamit ang crystal nuclei. Napatingin agad si Duanya sa ibaba dahil sa sobrang laki nito. Napasigaw siya at sinabing may malaking dragon. Ang pagsigaw ni Duanya ay maririnig sa buong koridor ng palapag. Si Su Chen ay sinabing limitado lang ang supply nila. Kaya naman kailangan nilang magtipid kung gusto ni Duanya tumira sa kwarto kasama si Su Chen. Binabalak niya din ang makapartner si Duanya. Dahil sa kanyang nakaraang buhay si Duanya ay naging isa sa pinakamalakas. Sinabi naman ni Duanya na hindi lang siya isang chef. Isa din siyang graduate sa Medical University na may three years na experience bilang surgeon. Siya ay namamangha dahil sa komportableng lugar ni Su Chen. Kaya naman gagawin niya ang lahat para manatili sa kwarto ni Su Chen. Si Su Chen ay namangha kay Duanya sa pagiging surgeon nito. Ngunit sinabi niyang hindi siya sigurado kung makakasurvive pa sila hanggang bukas. Dahil sa mga biglaang mga kakaibang nangyayari. Sinabi ni Duanya na gagawin niya ang lahat kahit ano para makatulong kay Su Chen, wag lang siya paalisin sa kwarto. Dahil sinabi mong kahit ano hehe pumapayag na akong manatili ka, sabi ng may masamang balak na bataan natin. Si Duanya naman ay alam na kung ano ang tumatakbo sa isip ni Su Chen. Binalaan naman siya ni Su Chen na mag-iingat sa balak gawin ni Duanya. Si Duanya naman ay nangakong hindi tratraydorin si Su Chen dahil may malaking dragon ito. Este may malaki at malawak na kwarto ito. Kung ganon, simulan na natin magsaya, sabi ni Su Chen. Nagulat naman si Duanya dahil gusto agad simulan ni Su Chen ang rambolan. Sila ay nag-umpisa na. Sinabi ni Su Chen na mamaya makakatikim ka din ng totoong pagkain, sa ngayon ito muna.